Kaya pala masarap kasi kuhang-kuha talaga niya yung masahe na parang tao. I say this without exaggeration, pero grabe yung nag-design nito. Kuhang-kuha talaga niya yung movement na parang tao yung nagmamasahe. Ito yung aking bagong Bomidi shoulder and back massager. Ang ganda ng pagkakalapat niya sa balikat ko. Not to mention, meron pa siyang hot compress kaya talagang todong nakaka-relax to. Maganda pa rito, once you clip it at the back, hands-free na siya and you can use this kahit ka nagtatrabaho ka, nakatayo or nakaupo, or even doing other chores. Kaya ang maganda rito, hindi mo na siya hahawakan. Although meron siyang strap na ganito, and I realize ang purpose niya is kung gusto mong diinan yung certain part, for example, itong banda sa kaliwa ko, pag hinila ko siyang ganito, mas madidiinan tong part na to. Ayan oh, grabe, ang sarap. Kung wala lang yung hot compress niya, iisipin ko parang tao talaga yung nag-hard massage sa akin. At ang maganda pa dito, one full charge can give you at least two or more hours. Hindi rin siya madaling malobat. At nga pala, hindi lang to pang balikat at likod ah. Pwede rin to sa lower back and other parts of your body like legs and arms. Ang sarap niya gamitin, napaka-convenient, napaka-portable, at talagang nakakatanggal siya ng lamig sa likod, especially kapag binuksan mo yung hot compress. Sa mga ayaw ng hard massage, don't worry kasi adjustable naman po yung intensity niya kung gaano kabilis at adjustable din kung gaano kadiin yung hagod niya sa likod mo. So kung naghahanap ka ng massage na medyo malapit-lapit na talaga dun sa parang tao yung nagmamasahe, you can't go wrong with Bomidi. For you to know what I'm talking about, please feel free to click on the yellow basket. Stay safe. Peace out.